Hello, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Ako po ay pumunta dito sa bahay ng aking kumare ang aga-aga. Parang gusto kong kumuha ng malunggay, guys. Ang dami, oh. Kuha kaya ako? Kanino kaya itong malunggayan? Dito lang ito, guys, sa may daanan nila. Ako akong malunggay. Ang gaganda niya, oh. Mahilig ako sa malunggay. Ang gaganda niya, guys. Ang tataba. Ang taba ng malunggay. Ay, naputol na. Sorry naman. Ganda niya. Ganda po niya, oh. Ayan. Hawak ko kasi ng kabilang kamay ko itong cellphone, kaya hindi ko masyadong maiano. Ayan guys, ang ganda ng malunggay. Ang taba niya. Nakikuha na rin ako. Okay na ito. Ito guys, ang aking malunggay. Oh, ang ganda ng bulaklak. Yellow bell. Ayan. Morning po. Ito guys, ang kinuha kong malunggay. Subdivision ito guys. Ito ang ganda ng papaya, oh. Ang daming bunga. Naglakad lang ako palabas ng subdivision. Ako po ay pabalik na sa bahay. Ipasok ang aking mga anak. Inagahan ko lang guys. Ito po ang paligid ngayon. Parang uulan. Parang uulan siya pero parang mainit. Ayan, palabas na po ako ng ano, kalsada. Ganda ng bulaklak niya, oh. Ayan. Mga bulaklak. Palabas na po ako ng subdivision. Mamadali rin ako guys. Dahil ang aking mga anak ay may pasok. Wow, ang gaganda. Ang ganda, ang daming baka, oh. Pamanok. Ayan. Kaabang po akong tricycle. Ito lang ang ganap ko guys ngayong umaga. Maraming maraming salamat at magandang umaga ng Wednesday sa ating lahat.